Magandang hapon po. Kung kayo po ay naka-encounter sa inyong Suzuki Burgman, uh, mga oil change sa dashboard, ganito po ang ating gagawin. Patayin muna ang susian. Ito. Tapos, pagkatapos po ay hawakan ang reset sa panel at saka po i-on ang susian. After, after three seconds, mawawala na po yung oil change sa dashboard. Tingnan po natin at ating subukan. Nawala na po. Ganun lang po kasimple ang pag-res-, pagtanggal ng oil change sa, sa panel, dashboard panel ng ating Suzuki Burgman. Maraming salamat sa panonood.